Ay, di may susunod ng duwa.
Hmm?
Sabi ka ba, dito, bungahan ka, bungahan, bungahan dito pa, pabalyuan. Pakanto?
Di dito nagsusulod.
Eh, susunod, tumitin din na hatid ko.
<laughs> Hanapan ta. Ayan. Siyempre, dito tayo sa barangay ano, Kalayugan. At natin si ano si Lukban at bisita natin yung possible ano beneficiary ng ating ano programa.
Makapit
Hapon. Din tabi ang balay ni John Lloyd Rebet.
Kabungahan ko yato.
Ay kabungahan niya to.
Ah.
Paguna ko din ang balay kay nag
Ko po ano.
An kaupod po niya sa Lukban.
Opo.
Hain po. Yun doon.
Noy, may bisita ka.
Shout out. Oh no no, hi si Brad mo.
Arayo po itong balay.
Ay, balay siya to paghuna ko dito to.
Nay, tambay nga ito na.
Di niya, di niya tanin sasabi niya na ano. An inirekomenda niya
Ano kami po na?
na
Mataman singkwan.
mataman sa forty-five. Di liwat na ko, hindi na ko contact. Ayan o, si Lokbanto.
<laughs> Si Lokban tre.
Shout out. <laughs> Video.
Oh, kabungahan ko na yun eh.
Okay, mabungahon ang lubi dili.
Hmm, video ko.
Hmm, video na ho. Kay sayang man. Ako nag-video.
Paman didi, masyadong ang tao. Oo, kita ko. Balik kami dito na po.
Ah.
Ang balay didi, panagsayo. Arayo, no. Hindi kami naglibo ko. Kwarto na ng lugar na yun.
Oh, pakarin man kita.
Ah, punta di. Ay, di ba damay ng kabunghan? Oh, di, di, di ka naman nga dinarabong mo. Oh, ito.
Hindi mo rin ito.
Dire? Ay, ay, ako na. Alay, di tabi lang pakabunghan. Ah, dari ka, salamat.
Ano yan?
Dio, sentro.
Ay, ito.
Dio, yan ang sentro. Alay ka ba din narabong? Bangon sa mangga.
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge
Ano, ano, dio. Ay, sige,
Ilaw na.
Mountains, Shenandoah River.
Madulom na pala, oh.
alas, alas singko na, alas sais na.
Life is older, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze.
Ito, labas ng ilaw na.
Country roads, take me home to the place I belong.
Tama din na, dio.
West Virginia, Mountain Mama, take me home.
Diyan lang eh.
Country roads, all my memories gather round her.
Shout out!
Miner's lady, stranger to blue water,
Sa naka mga pag-una na mo, ang balay mo ito sa likod sa kapilya sa ano.
dark and dusty, painted on.
Ayan, oh.
Ayan o.
Dito tayo kay Lukban. Nakuha din natin yung bahay ni Lukban.
Ayan o.
Ayan. Din. Ayan, oh, nandito tayo sa ano, lugar ni Lukban. At pupunta natin yung possible recipient ng ating pa-livelihood, paalagang pamanok ni Ma'am Ofelia sa mga ano, mga nangangailangan. Ayan, oh. Punta tayo ng bundok. Tayo ng bundok at ayan, oh, kumakain na si Padi. Nando daw yung may yung ano, mag-aalaga. Ayan. Akyatan na naman. Ito yung nirekomenda niya kanina. Kaninang umaga, nasa Zone seven naman tayo. Doon sa nirekomenda ni ano, Jolando. Diniretso na natin nang bumili tayo ng isda. Aray. Ayan, hingal na, syempre. At
Halos lahat ay natatanong doon sa aming bayan. Sa gitnang kanluran na aking pinagmulan, sila'y nalilito, daw ako nagkaganito. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam.
Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ka at ibinigay na karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Kaya ngayon ako'y
Ayan na nga.
Bulan Original Vlogger.
narito upang ipaalam
Oh, oh, oh.
na di ako nagkamali sa
Ah, tignan mo si Oye Vlog. Yan ah.
Uy!
Ayan ako, baka mamaya maano ka yan dyan.
aking daan.
Ingat-ingat ka.
Gantimpala'y di ko hangad na makamtan, kundi ang malamang tama ang
Ang laki kaya yan. Ba? Dahan-dahan lang. Yan. Vlogger na natin, Oye Vlog.
aking ginawa.
T V.
Ah, Oye T V. Oye T V Vlog. Yan. Ay, shout out pala kay ano, Athena Bakunawa Buwan. And then kay Sisi Marivic Montaña.
Musika ang buhay na aking tinataglay.
Papunta po pala kami dito sa, ayan, Pogi.
Ito rin ang dahilan kung ba't ako
Yan. Wala na naman ko guys. Pupunta kami dito kasi nakuha si
Ayan na nga.
naglalakbay.
Ayan o. Ayan, dan, dan, dan. Dami, madami.
Musika ang buhay na aking tinataglay.
Tingnan nyo, bus, laman ng bus ko.
Ito rin ang dahilan kung ba't ako
Uy. Ano bayabas oh.
Ah, thank you so much sa mga sa kay Athena Bakunawa Buwan.
Ay na nahulog. Nahulog sa baba, Rex.
Ayan, punta ka dito, halika dito sa Bicol.
Ayan na nga.
Ang daming bayabas dito.
Nahulog na oh.
Oh, ayan. Oh, wow, ang laki talaga. Ay, inggit kayo. <laughs>
Pakita ko sa inyo kung
Halos lahat ay nagtatanong kung sa aming
Ah, oh, kumuha na talaga. Oh, wow, galing. Yan na.
Sa pangalawang
<laughs> Umulit,
bayan,
pagkakataon.
umulit, umulit para.
sa gitnang kanluran na aking pinagmulan,
Ayan, may nakuha pa rin. Ang laki. Naubos, naubos.
Ito.
sila'y nalito
Madali ma. Hari man lang ito kuhaan.
Nagpalo talaga.
daw ako nagkaganito.
Kahoy.
Ito yan, oh.
Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam.
Ako makuha. Marap man.
Didma, didma.
Hindi na kayo.
Kaya mga taga ano, taga Bulan, yan, yan ang hilig. Dito sa amin parang ano na.
Parang it's a normal.
Wala lang, wala lang.
Binabaliwala na yan, Didi.
It's a beautiful day.
Ah, dinididma na lang. <laughs> Ah.
Ayan.
So, ayan na nga. At pagpasi.
Tapos na, tara. Biya pagpasa mo, baga sa ano, baga bida sa ano, bida sa pelikula.
Andito na kami, andito na kami sa Janda. Yan.
Ayan, oh. Pakita mo.
Ayan.
Ito daw po, ito daw. Ah, Bicol.
Nandito na tayo si Kuya, ano po Kuya pangalan mo?
Huh? Rone.
Si Kuya Ronnie, yung ating possible ano, recipient ng ating paalaga na ano, ng forty-five days. Nagkukupra sila ngayon. Ayan. Alam mo na Kuya, an, ano man, kondisyon, sa mo intero na bahog.
Bahog.
Niyan, sa imo an, dilin siya.
Yung si John
Pagpabakal, kami na mismo makuha sa imo san, san manok para di ka na mamroblema.
Manok.
Pero limpyado na yon.
Pogi, ito kausap ko.
Karne na.
Karne na.
Si sila yung napili
Kukuha na mo sa imo por, por kilo.
Karne na.
Karne na.
pili na
Sige.
Tapos, bastaan sa mo, bahog, bahog, siwo,
uh, binigyan ng livelihood program sa uh, galing sa kay
Hmm.
nan, nan an tirukan.
William Malong.
Oo.
Hi, John Lloyd.
Sa imo ang kulungan.
Sakong kulungan.
Mao.
Kasama niya ng
Sige.
Na.
An ilaw sound.
ba, ano ba yung livelihood program?
Sa iyo yun.
Sako na.
Oo, sa iyo yun.
Hmm.
Kay, yun man lang sa lugar mo.
Yung livelihood program, ano yun?
Aha.
Okay, di daw mahimo sulod lang.
Oo. Nanon mga alaga mo diri?
So, no, itik.
Ay, grabe ang alaga mo.
Pabo.
Hindi ko maano, ang dami nila.
Pabo, itik, manok.
Dagan ang pabo mo?
Yan.
Ang tuho.
Hindi ko makapakita yung mga ano dahil walang damit, hindi na, hindi na nga ipakita.
Ayan.
Hindi maipakita. Yan. Side lang po, side lang. Hindi ko mapakita kasi in-interview si ano, si Pogi.
Pabo.
Hindi ko na ano.
Si Kuya Pogi. Kuya Pogi pala.
Oh, tinatawag ko Pogi, mag-ano ka, magdamit ka.
Pogi.
Ah, yan. Kapatid yan.
Ayan mga alaga niya. Oh. Pwede rin, pwede rin talaga siya. Soltero ka kuya? Dire.
Pero
<laughs> Ay, dire kay soltero. Oh, mga ano.
Ay, magdamit ka.
babae mo ay.
Oh.
Yo, naganso haw. Bakit wala ko lalaki sa naganso namatay?
May lalaki ako.
Ano? Kaya kung ano makito ka lang ako, kung may duwa na lalaki, may duwa ko babae.
Aray na mas mahalaga, ang babae ang lalaki.
Ang babae.
Ayan. Pat. Ayan, ang dami niyang alaga. Hay, ang balay niya mo ini. Saan ko po niya dito?
Mama niya.
Ah.
Si Lola.
Ayan, oh, ang dami niyang itik. Itik, gansa, pabo. Parang ako rin dati nung ano, may may ano pa ako. May pabo. Dito sa bulan. Ayan, oh, dito pala kinukuha yung mga sampagita na binibenta dyan sa bulan. Dami oh. Oh. Sampagita, napakaganda ng lugar nila Kuya Pogi. Ayan oh. Daming sampagita. Konti lang yung bulaklak ngayon. Pero ano, ito kahit araw-araw ata kinukuhanan to, pwede. Hanggat may hanggat namumulaklak. Ayun. Sampagita po 'yan. Ang ganda ng lugar na. Saktong-sakto to magpalaga dito. Oh. Ayan. <laughs> Ayan si Kuya Pogi. Ayan, Ma'am Ofelia, siya po si Kuya Pogi ang pangalawang ano po, pangalawang possible recipient ng ating programa. Ayan, si Kuya Pogi. Nandito po yung lugar niya. Napakaganda po mag-alaga at saka subok na po sa pag-aalaga siya. Kasi
Daghan lagi na kuan ko alaga dito.
nakikita niyo naman, marami siyang alaga. Ayan oh. Kaya mapagkakatiwala natin siya na ano, marunong talaga mag-alaga. Saktong-sakto yung binigay ni ano. Ito po ay nirekomenda ni Lokban Vlog.
Ban.
Ayan. Ayan oh, ang dami oh. Ang dami niyang alaga. Ayan. Parang gusto ko naman mag-alaga ng ano, pabo. Ayan, Ayan si Kuya Pogi. Ayan. Napakaganda, napakaganda ng lugar niya para mag-alaga. Sana eh ano tayo dito. Pala rin tayo ditong maka ano, maka-harvest ng maganda. Gagawa pa daw siya ng kulungan pagka ano. Sure na habang ano, wala pang ano kuya, mag pwede ka nang gumawa pag hindi ka na ano, busy. Siya na po ang pinakasigurado mabibigyan natin ng ano doon sa forty-five days na paalaga ni ma'am. Ayan. Gagawa po daw siya ng kulungan. Tama lang po at sakto, maghanap pa tayo ng mga katulad niya na pwede natin mapagbigyan.